Okay pa siya, sobrang hinog na. Ayan guys.
Hello, hello mga idol, mga kaibigan, mga karels.
Almusal namin. Ayan, lagyan ko siya ng vanilla, vanilla.
Magagawa ko ng ano, good hoya o ano to yung saging na lalagyan ng harina.
Kunti lang, para mabango.
Pangalan sa amin good hoya. Good hoya, bad hoya.
Bango.
<laughs> Ito ganyan na klaseng saging guys.
Ayan na guys, ready na. Ready to cook na guys.
Pero ang loob guys, okay pa siya. Ayan siya guys. Oh, pero hindi ko siya inubos. Ayan guys. Kasi sayang. Saka hindi naman siya, okay naman siya. Yung ano lang, labas, yung balat niya.
Ayan guys, natapos ng maruya ko guys.
Pero
Dalawang saging to guys. Ito ang nagawa sa dalawang saging. Thank you for watching. Kain tayo ng good hoya, maruya. Bye-bye. Thank you for watching. Follow for more guys.